Ito naman po ang sunod nating pasyente. Tatanungin po natin kung ano ang kanyang pangalan. Hello? Ano pong masakit sa inyo?
Masakit ang aking puso.
Puso?
Sinasabunutan naman yan.
Hindi ako makahinga.
Ano pong pangalan? Hindi makahinga. Ano pong pangalan niyo, Sir?
Alfredo!
Alfredo, okay? Hello, ito naman po mas may sakit yung puso. Ay, sige po. So, one, one thousand five hundred sixty-four naman po. Okay.
Ano pong gamot ang iinumin ko, Dok?
Maghintay na lang po kayo. Check po natin yung ano nyo.
Ooperahan po ba ako?
Hindi pa po. Kapag malalong masakit na po.
Medyo. Hindi na po ako makahinga.
Ito po yung tibok ng puso niyo. Ayan po si Doc Gabriella. Igagamot po kayo tapos i-injectionan. May sipon po ba kayo?
Wala po.
Okay. Ito po, oh. Sa bag mo, tsaka pwede mo din naman isuot. Yung gamot mo, kapag masakit lang po yung puso mo, gamitin mo na po yon para hindi ka na po pumunta sa ano. Ay. Ayan po, para po malinis ka at walang germs. Ano, lagyan ko lang po ng ano, alcohol yung kamay mo.
Sabunutan yan.
Po kayo iiyak.
Dito ang hawak, oh, sa kamay. Oh, hindi ganyan. Buhok. Sasabunutan.
Ah, ang sakit! Ang sakit!
Okay na po, pwede na po kayong umuwi.
Dito mo hawak.
Pwede na po kayong umuwi.
Ganyan.
Salamat, Dok.
Go.
So, ito po yung pasyente namin ng... Dito po lalagay yung pasyente ng mga bata. Dito naman po yung mga matatanda kasi po ito po, maiksi lang po yung ano niya, higaan po niya kaya hindi po ito magkakasya sa matanda. Ito lang po yung sa matanda. Tapos dito din po natin ila malalaman kung i-x-ray, tapos kung patay na ba o hindi yung tibo.
Good morning, Doc. Papacheck up po ako.
Wait lang po.
Meron po akong ubot sipon.
Ano pong pangalan niyo?
Chick-fil-A.
Chick-fil-A po. Sige po, i-check po ikaw namin.
Chicken.
Wait lang.
Oo, oo. Bigat mo.
Ito, tissue para kapag sakaling naubo ka at sipon. Itong isa, may ubot sipon to. one thousand four, one thousand fifty.
Akin nga, pahinga ako niyan.
Ito po bayad.
Kukuha ko po namin ng dugo.
Ito po yung gamot ninyo. Tapos po, bibigyan po ko kayo ng ano po, ito po oh.
Kukuha po namin ng
Ang bango.
Ng, bibigyan po, bibigyan ko siya ng, ano, ng, ng, wait lang, ng face mask kasi importante ito sa lahat ng may magsakit at saka ubot sipon.
dugo.
Lalo na ang sakit niya ay nakakahawa. Mag-antay ka na lang muna kasi gagaling din yan.
Ano niluluto mo? Chicken fillet?
Ito po, Bible sa inyo. Magaling, kung magaling na po kayo, pwede na po kayong umalis. Salamat po!
Oh.
So, ito po si Steve. Ma, ano, pilay po siya, kaya po dito po siya sa mahaba kasi po matanda na po siya. Gagamot, gagamutin muna ni Doctor Gabriel muna siya.
So, kailangan po kapag pilay tayo may, may hawak na ano. Um, ito po yun. Ito po Steve. Wait lang. Kilala ko na po siya pilay, kaya po, ano, alam ko po na pilay siya. Ayan na po si Ate Gabi, i-injectionan na po siya. So, dito po siya banda may pilay sa kamay po. Okay na po ba, Doctor Gabriel?
Opo.
Okay na po siya. Bye-bye! So guys, ayun lang po yung nasa video natin. Gusto ko po may natutunan po kayo sa maging doctor paglaki nyo. Bye-bye!